Natulungan kami. Consideration na maging isang
Taong totoo.
Maging kung sino talaga ako. Mahubog ang ating konsensya.
Paano makitungo o makisalamuha? Sa ibang tao.
Magbigay kaalaman sa bawat isa. At higit sa lahat,
Mamulat nito ang ating puso. At isipan sa kung ano
ang tama at mali.
Para po sa inyo, ano yung kahulugan ng values or E S P?
Para sa akin, yung values education kasi, um, para sa akin, malaki, malaki ang naitulong sa akin nito para maging ano, maging mas mature at maging open-minded sa mga sa lahat ng bagay. Tapos sa kung paano ka makisama, paano ka makisama sa iba't ibang klase ng tao based sa paniniwala nila sa kultura.
Ang E S P ay isang asignaturang nakakatulong sa mga kabataan kagaya ko na mapatibay ang kanilang, um, kanilang pananampalataya at nagkakaroon sila ng isang maganda at maayos na pag-aaral sa kanilang buhay.
Values for me is earned and must be followed and, and must be imposed to the chil- uh, to, to those students who are studying here.
And what is values? Ah, ano pong nagawa ng values sa inyo?
Sa akin? Hindi sa inyong mga estudyante?
Ah, sa inyo.
Anong nagawa ng values sa akin? Na-mold ako ng mabuti because of that values. Nung uh, nagkaroon ako ng mabuting pakikisama sa mga lahat na nakakasalamuha. Nagkakaroon ng positive na um, pakikisama because of that values.
Well, it helped me in a way that uh, I know the rights of the person. I know how the person should be treated as a human. I know how to treat the person as a Christian. Uh, I know how to treat the person as children of God in the same way that I consider myself as a child of God. Um, it gives you a broader knowledge about humanity. Parang gano'n. Nakakatulong sa iyo na how How do you parang how can you help a person? How can you make a person feel being respected, being needed, ah, yung ano sa kanila, yung yung ano nila, yung the right to be treated equally, parang gano'n. As a deacon, alam ko na na I should be serving more as a servant to the people. Kasi it's more expected to me na they look up on me as a reverend. And then I should act as a very reverend person.